Pinuntahan namin ang isla ng Barangay Aras-Asan, Cagwait, Surigao del Sur upang silipin at ipakita ang nakatagong ganda nito. Kasama ko nga pala dito si Sir Romel Montenegro at ang mga magagaling na surfer ng Cagwait Surf Club. Turismo nga palang isa sa mga advokasya niya kaya nandito kami upang mag-explore at tingnan ang sitwasyon ng isla. Hindi pa ito gaanong sikat pero naniniwala ako na darating rin ang panahon na dudumugin ito ng mga turista katulad ng Siargao, basta't may tamang gabay at pagsisikap. Ang kagandahan ng Arangasa Island ay mayroon itong mga surfing area na talagang solitaryo dahil sa laki ng mga alon. Bukod sa may napakagandang feature at mala-white sand na isla na ito, mayaman rin ito pagdating sa mga seafoods at ito ang pangunahing hanap buhay ng mga tao. Namangha nga kami dahil sa rami ng mga nakuhang isda ng mangingisda kaya dito na kami nagluto para sa umagahan namin ngayong araw. Boodle fight nga pala ang kainan namin dito kaya tara, samahan nyo kami sa adventure na ito.
Come and visit us. Thank you.
So para marating natin ang isla na ito, dito na kami dumaan sa Old Pantalan na tinatawag sa amin na Lagpan para makita nyo kung gaano kaganda dito. Dito pa lang sa area na ito, makikita na natin ang napakagandang isla. Ito nga pala ang pangatlong beses na makakapunta ako dito. Malaki ang pasasalamat ko kay Sir Romel Montenegro dahil in-invite niya ako sa kaganapan na ito para naman ma-feature natin ang beautiful island ng Cagwait. Nabuo nga ang desisyon na puntahan namin ito dahil gustong tulungan ni Sir ang mga surfer na magkaroon ng organisasyon at tatawagin nga pala itong Cagwait Surf Club. Nagsimula ang ganitong ganap nung naimbitahan si Sir ng mga surfer sa Cagwait White Beach upang pakinggan ang mga gusto nilang mangyari dahil marami na raw silang nilapitan pero hindi pa rin sila pinansin. Kaya naman lumapit sila kay Sir. Pinakitaan ng mga surfer si Sir ng kanilang skill sa pagsusurf at nakitaan niya ng potensyal na magagamit nila balang araw. At dahil sa kagustuhang makatulong ni Sir, tinanong niya ang mga surfer kung may mas malalaking alon pa ang Cagwait na pwedeng gawa ng tournament kung sakaling sisikat pa ng husto ang Cagwait katulad ng Siargao at maging surfing area ng mga turista. Kaya naman nagsuggest ang mga surfer na puntahan namin ang Arangasa Island dahil nandoon ang mga malalaking alon na pwedeng gawing surfing area ng mga pro surfer. Dito nga pala ay nakasakay na kami gamit ang dalawang bangka papunta sa isla. Pero bago nga natin ito puntahan, dumaan muna kami sa mga prospect na surfing area na pwedeng laruan na kung saan makikita natin dito sa Parula, Cloud9 at Bishop. Ang area nga pala na ito ay malapit lang sa Arangasa Island, kaya naman malaki talaga ang potensyal ng Cagwait na maging sikat na tourist spot. Alam nyo ba na mas malalaki pa itong tingnan sa personal kumpara sa kamera? Nasabi nga ng mga surfer na hindi pa raw ito ang totoong laki ng alon sa area na ito dahil may mas malaki pa raw dito at nakadepende lang ito sa panahon. At nasabi rin niya na mas maganda pa daw ito kumpara sa Siargao dahil mas malaki ang alon dito na talagang mai-enjoy ng mga turista at ng mga pro surfer. Hindi pa ako nakapunta ng Siargao pero naniniwala ako na mas maganda at convenient puntahan ng Cagwait dahil hindi ka na mahirapan puntahan ito kumpara sa Siargao. Siguradong mai-enjoy mo talaga ang Cagwait dahil maraming mga beaches na maaari nating puntahan. At ang nakaganda nito, lahat ng mga buhangin ay kulay puti na katulad sa Boracay. Isa nga sa mga beaches namin ay ang Cagwait White Beach. Unti-unti na po itong sumisikat kaya naman hinihikayat ko ang mga tao ng Cagwait na i-share ang video na ito para sa simpleng pagtulong para malaman ng mga turista ang mga nakatagong tourist spots natin. Hindi tayo nagkulang sa ganda ng Cagwait kundi nagkulang tayo kung paano natin i-market sa mga turista. Kung nakaya ng Siargao kahit mahirap silang puntahan, naniniwala rin ako na kaya rin natin ito mapalago dahil convenient lang ito puntahan. Pero hindi yan mangyayari kung walang koordinasyon ng mga leader dito sa Cagwait. Kaya malaki talaga ang pasasalamat ko kay Sir Romel Montenegro dahil malaki ang tiwala niya na ang Cagwait ay isang hidden gem na lugar. Kaya gusto niyang tuunan ito ng pansin para maraming trabaho ang mapoproduce at Tulungan ang Cagwait na mapataas ang employment rate kung sakaling dumating man ang panahon na maging sentro ang lugar namin ng mga turista. Kaya tara, tulungan po natin si Sir sa mga pangarap niya para sa ating bayan, mga mahal na Cagwaitnon. Samahan po natin siya sa kanyang advokasya para sa kalambuan ng Cagwait. Dito ay nakarating na tayo at pinuntahan namin ang mga liguan ng mga tao. Makikita nyo naman na may mga cottage dito pero konti nga lang. Masasayang po talaga ang ganda ng isla na ito kung papabayaan lang natin at walang aksyon na maaari natin gawin para mapakinabangan ng mga tao. Kitang-kita nyo talaga na sobrang ganda dito at saktong-saktong kung gusto nyo magpunta para mag-overnight ng makapag-relax ng maayos.
Dili may ato na turista sa sunod.
Pero ang pinakamaganda dito, kung maging sentro tayo ng mga turista, aba, mas gaganda pa ito dahil matutuunan na natin ito ng pansin katulad ng Siargao. So dito naman ay nagtungo na kami sa mga matao na bahay para maghanap ng mga ibinibiling isda at sa paglalakad namin, syempre nakipagkamay muna dito si Sir sa mga tao. Makikita po talaga natin yung dedikasyon niya na alamin ang mga pangangailangan ng mga tao para balang araw ay magawa niya ito kung sakaling bibigyan siya ng pagkakataon na maging leader ng lugar namin. So dito ay nakahanap na kami ng bibilhin naming isda para dito na kami kakain. Naigranyo nga si Sir dahil sobrang presko pa ng mga isda na ito. Kaya binili na niya lahat para hindi na mahirapan ang mga mangingisda na ibenta ito. Kaninang madaling araw pa raw ito nakuha at makikita nyo naman po talaga na first class ang isda na ito at ang mahal kung bilhin. So dito naman ay bumili na rin kami ng mga saang na ibinalot sa silupin para hindi na kami mahirapan kapag kinuha ito sa shell niya. Masagana po talaga ang dagat na ito sa seafood. So dito rin makikita nyo na niluto na namin yung isda. At hindi lang pala tinuy ang lulutuin natin, magkikilaw rin po pala tayo ng saang at isda. Lahat po yan ay presko kaya masarap talaga yan kapag parisan natin yung kainan ng kinilaw.
Ako po nagluto nito.
Dito naman ay nag-prepare na kami para sa kainan natin ngayon. So budol fight nga pala ang style ng kainan natin at syempre bago ang lahat nag-pray muna kami sa Panginoon sa lahat ng mga biyaya na ibinigay niya at pati na rin sa protection sa adventure na ito.
Putla, di makaya.
So dito naman ay tapos na kami kumain at nagpahinga muna kami. So habang nagpapahinga dito, nakipag-usap muna si Sir sa mga mangingisda tungkol sa kanilang hanap buhay at kung ano ang pwede magawa niya sa nakaharap kung sakaling mabigyan siya ng pagkakataon na pagsilbihan ang Cagwait.
Welcome to Rangasa Island of Barangay Aras-Asan, Cagwait, Surigao del Sur. Come and visit us. Thank you.
So dito ay pauwi na kami at kung ikaw ay umabot sa video na ito, maraming salamat sa pagsubaybay at dahil umabot na tayo ng 46K followers, gusto ko nga pala mag-shoutout sa mga nag-request ng shoutout ko bilang isang pasasalamat at suporta nyo. So shoutout nga po pala kay Inday Mariano watching from Abu Dhabi, UAE, kay Diaz Nick From Bacolod City, kay Michael Gador Silim watching from Cagayan de Oro, kay Cute Vlogs, kay Margie Garcia from Zapote, Bacoor, Cavite, kay RJ Amplayo Estralo from Tandag City, kay Ma'am Z Andy watching from Antipolo City, kay Anaclito Ono. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta, mga kapobre. Sana po ipatuloy lang kayo sa pagsubaybay kay Ulitawong Pobre. Sa mga gusto magpa-shoutout, just comment lang po kung taga saan kayo para naman malaman natin kung saan na umabot yung video na ito. At syempre, wag nyo din kalimutan mag-share para naman mas lumawak pa ang marating ng video natin at para malaman na rin ng lahat ang patungkol sa isla ng Arangasa. So dito, mga kapobre, safe and sound tayo nakarating na may malaking ngiti dahil sobrang na-enjoy po talaga namin ang magagandang tanawin at ang mga masasarap na seafoods ng Arangasa Island. So hanggang dito na lang tayo sa video na ito. Hanggang sa muli. Paalam!